Sinusundan mo ang isang boses sa iyong isipan. Pero sa'yo nga ba talaga yon? Para sa mga taong introvert, ang isip ay tahanan, ang kanilang kanlungan, ang kanilang canvas, ang kanilang tahimik na katedral. Pero kahit ang mga santuwaryo ay maaari ring mapasok. Sa kung saan-saang bahagi ng iyong paglalakbay, ang banayad at likas na tinig ng iyong tunay na sarili ay natatabunan ng mga alingawngaw na hindi naman talaga sa'yo. Mga tinig ng takot, pagdududa, lumang pag-iisip at pressure mula sa lipunan. Isinusuot nila ang iyong boses na parang maskara at kinukumbinsi ka na ito ang katotohanan. Pero ngayon, nagsisimula ka nang marinig ang pagkakaiba. At kapag nangyari yon, halos nakakatawa. Parang narealize mo na ang kontrabida sa kwento mo ay isa lang palang aktor na may pangit na costume mula pa nung umpisa. Narito ang mga signs na isa kang introvert na nakikinig sa mga maling boses sa iyong isip. Number one, pinipigilan mo ang sarili mong makamit ang mga lihim mong hinihiling. Huwag mong subukan yan. Hindi yan para sa mga taong katulad mo. Sa tuwing may isang goal na pumukaw sa iyong puso, ang pekeng boses na yon ay nagtatapon ng mga what if. Binabalaan ka nito laban sa panganib, laban sa pagkakalantad, pati na rin laban sa kagalakan. Ngunit hindi ito ang iyong panloob na kompas. Ito ay pagkatakot na nagpapanggap na talino. Halimbawa, nagkaroon ka ng magagandang ideya, tapos ibinaon mo lang ang mga ito sa ilalim ng pagdududa. Umiiwas ka sa liwanag ng entablado kahit na ang iyong kaluluwa ay gustong lumabas at magpakita. Ang nakakatawang katotohanan ay hinahayaan mo ang isang tinig na nabuo mula sa takot ang magsalaysay ng kwento na para sana sa katapangan. Number two, akala mo intuition ang overthinking. Alam ko na, sa totoo lang hindi pala. Ang intuition ay ang iyong superpower, ngunit ang maling boses ay ginagaya ang intuition habang hinihila ka sa isang mental maze. Sa halip na kalinawan, napupunta ka sa mga loops, umiikot sa mga teorya, nagre-replay ng mga senaryo, nagdududa sa iyong bawat galaw. Halimbawa, napagkamalan mo ang ingay ng isipan sa tunay na kutob. Hindi mo masabi kung ikaw ba ay insightful o sadyang anxious ka lang. Ang nakakatawang katotohanan ay hindi yon isang banal na pag-udyok. Ito ang iyong panloob na detective na tumatakbo ng ligaw sa mga imaginary crime scenes. Number three, nagigilty ka sa pagtatakda ng mga boundaries. Baka mahirap akong pakisamahan. Baka kailangan ko na lang magsabi ng oo.
Hinahangad mo ang pag-iisa, kailangan mo ng espasyo, ngunit ang maling boses na yon ay bumubulong na ang iyong mga pangangailangan ay hindi komportable sa iba. Ang pagpaparangal sa iyong sarili ay makasarili. Ang kapayapaang iyon ay dapat matamo sa pamamagitan ng patuloy na pagsasakripisyo. Halimbawa, ino-over-explain mo ang iyong hindi hanggang magmukha itong siguro. Kinansela mo ang mga plano, tapos pakiramdam mo ay may utang kang paumanhin sa buong mundo. Ang nakakatawang katotohanan ay halos nakalimutan mo na ang mga hangganan ay hindi mga pader. Ito'y mga imbitasyon para sa tunay na paggalang. Number four, hindi mo pinapansin ang inner genius mo dahil pakiramdam mo ay masyado kang tahimik. Mas malakas silang magsalita. Siguro mas matalino sila. Sa isang mundo na tinutumbasan ang lakas ng boses sa halaga, ang iyong tahimik na ningning ay kadalasang nababalewala ng iba at minsan pati na din ang iyong sarili. Ang maling boses na yon ay nagsasabi sa iyo na ang iyong katahimikan ay kakulangan, hindi lakas. Halimbawa, pinipigilan mo ang sarili mo magsalita nang dapat sana ikaw ang magkontrol sa sandali. Nakikita mong lumitaw ang mga hindi mo nasabing mga pananaw gamit ang tinig ng iba. Ang nakakatawang katotohanan ay nakalimutan mong malakas ang kulog ngunit tahimik ang kidlat at nagbibigay liwanag pa rin ito sa kalangitan. Number five, hinihintay mo ang perpektong kondisyon na hindi darating. Magsisimula ako kapag handa na ako. Not yet. Malapit na. Ang maling boses ay isang perfectionist na nagbabalatkayo bilang isang tagapagtanggol. Ini-insist nito ang isang flawless na timing, perpektong paghahanda at ideal na mga pangyayari kaya mananatili kang naghihintay ng matagal na panahon. Halimbawa, meron kang mga notebook na puno ng mga ideya at walang natapos na mga proyekto. Pinipino mo ang iyong mga plano ng matagal hanggang sa mawalan na lang ito ng spark. Ang nakakatawang katotohanan ay hindi ka naghihintay ng kahandaan. Naghihintay ka ng pahintulot ng matagal nang nasa iyo. Number six, hinayaan mo ang pagdududa na isuot ang iyong boses na parang maskara. Hindi ako negative, nagpapakatotoo lang ako. Ang pagpapakatotoo ay kapaki-pakinabang, ngunit hindi kapag ito ay naging isang costume para sa takot. Ang maling boses ay nagsasalita sa tono ng lohika, ngunit gumagamit ng agenda ng takot. Pinupunan nito ang iyong mga visions at tinatawag itong pagiging grounded. Halimbawa, dinidismiss mo ang sarili mo mga pangarap bago pa ito gawin ng iba. Tinatawag mo itong kababaang loob, ngunit ang totoo, ito ay self-sabotage. Ang nakakatawang katotohanan ay nagtitiwala ka sa isang peking version ng iyong sarili upang husgahan ang tunay.
At number seven, napagod ka sa pagsusumikap na maging isang taong hindi naman ikaw. Siguro kung kumilos lang ako ng mas outgoing, ito ang performance trap. Sinusubukan ng maling boses na i-convert ang iyong lalim sa isang mababaw na charm. Sinasabi nito sa'yo na i-upgrade mo ang iyong personalidad upang mag-fit sa iba. Ngunit ito ay isang kasinungalingan. Hindi ka sobra o kulang. Hindi mo kailangan maging maingay upang maramdaman. Halimbawa, nagsusuot ka ng mga social mask sa mahabang panahon hanggang sa makalimutan mo na ang iyong tunay na sarili. Gumaganap ka ng ibang buhay sa halip na manirahan sa sarili mong daloy. Ang nakakatawang katotohanan ay inuubos mo ang iyong enerhiya sa pagsusumikap na maging sentro ng atensyon kahit ang iyong mahika ay nasa tahimik na impact. Ang boses na yon ay hindi kailanman sa'yo. Hindi ito ang iyong panloob na karunungan. Hindi ito ang iyong mas mataas na sarili. Hindi ito ang iyong katotohanan. Ito ay isang generational na ingay na naipasa sa iyo na parang isang antigong kahihiyan. Mga expectation sa kultura na nagbibigay ng reward sa pagiging maingay, hindi sa pagiging malalim. Mga nakaraang sugat na umaalingawngaw na parang mga multo sa iyong mental hallway. At mga taong may magandang layunin na ipinoproject ang kanilang mga takot sa iyong mga talento. Pero ngayon, ngayon nakikita mo na. At sa sandaling ito, lahat ay magbabago. Ano ang tunog ng tunay mong boses? Bumubulong ito sa mga sandali ng katahimikan. Hindi ito nagmamakaawa, alam nito. Hindi ito nagmamadali, nagtitiwala ito. Sabi ng tunay mong boses, kailanman ay hindi ka nahuhuli, nagpapahusay ka lang. Hindi mo kailangan magsalita ng mas malakas. Kailangan mo magsalita ng mas totoo. Hindi ka fragile. Ikaw ay mas malalim na nakaayon at hindi ka nawawala. Natuto kang makinig. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na kapag naramdaman ito ng isang introvert, isang bagong yugto ang naghihintay. Shoutout kay Ako si Gagi. Sabi niya, legit introvert ako idol, pero hindi ko lubos maintindihan kung bakit alam mo ang mga yan. Ang galing mo idol, grabe. Lalo na yung sinabi mong sa unang pagkakataon, sa mahabang panahon, alam ko na kung saan ako pupunta. Dame, ang lakas ng dating sa akin nito. Parang binubulong mo sa akin at sinasabi mong panahon na para kilalanin mo naman ang sarili mo. Grabe, tugma lahat ng sinasabi mo, idol. Nagbabalak din kasi akong pumunta sa Canada ng mag-isa at magtrabaho doon kahit nineteen years old pa lang ako. Baka next year umalis na ako. Gusto ko kasing makilala kung sino nga ba talaga ako at kung ano ang kaya kong gawin. Salamat, idol. At sabi naman dito ni Kaito Saint, I asked for strength and God gave me difficulties to make me strong. I asked for wisdom and God gave me problems to solve. I asked for prosperity and God gave me brawn and brains to work. I asked for courage and God gave me dangers to overcome. I asked for patience and God placed me in situations where I was forced to wait.
I asked for love, and God gave me troubled people to help. I asked for favors, and God gave me opportunities. I asked for everything so I could enjoy life. Instead, He gave me life so I could enjoy everything. I received nothing I wanted. I received everything I needed. At shoutout din kila Marie Delightworker, Sabotahe Rap Vlog, R J Mera, Christian Carl Pulido, Paul Eliakim Saldoga, Introvert Isne, Emma Villanueva, Pax Tumulak, Ramlat, Cherry Naire, Rebecca Ogata, Cathy, Lourdes Mamano, Rene Fren Perez, at kay Annalyn Granada. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Nagkaroon ng sandali ang impostor na boses na yon, ngunit ngayon ay oras mo na. Ang totoong ikaw, ang soft-spoken, deep-seeing, wildly creative, inner lit na ikaw. Lakasan mo ang iyong tunay na boses. Ito ay bumubulong. Kanina pa ako nandito. Magsimula na tayo. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may mga signs sa mga introvert na pag nakita na nila, alam nilang hindi na sila mahihirapan? Panoorin mo sa video na to.